Guys, nandito na kami guys sa likod ng uh, warehouse building. Tingnan niyo. Dito na po kami papun- nag ano ng pintura, no? Nag-continue kasi tapos na kami doon guys sa uh, harap. So dito na naman kami ngayon sa likod. So papunta to, lahat to ng mga straight line. Lahat, lahat ng mga straight line yan, yun. Kita nyo, lahat yan guys, no? Dito po kami sa likod ng um, warehouse. Kalimutan natin ang warehouse kasi <laughs> so dito po tayo sa likod ng warehouse. So yan ang mga iba din dito is nagpipintura din ng uh, sa curbstone. Yan, nagpipintura sila sa curbstone, yung kulay dilaw. Kulay dilaw. Kulay dilaw at saka kulay black. Yan po si Yusuf at saka yung isang India din. Tatlong India sila dito guys. So nilagyan po nila ng pintura ang mga curbstone. Kita niyo to? May naglalagay ng uh, kulay dilaw, may sumusunod na naman na naglalagay ng kulay black. So dito po yan lahat sa likod ng warehouse. So yun, kasi tulong-tulong na ito guys para matapos na rin siguro to kasi panay sabi nila na i- i-hand over na daw or i-turn over na daw to sa government, pero hanggang ngayon wala pa naman, continue pa ang pagtatrabaho. So mas maganda ngayon kasi for the meantime dito pa po kami at saka hindi masyadong uh, ano sa trabaho, nakaka relax lang kasi dito guys, medyo relax lang ang trabaho dito. So kaya nga ganun. Ito pong mga poste na ito, may naglalagay ng kulay dilaw din. Yun ang naglagay si Yusuf. So may nagsusunod yan, may nagsusunod yan maglalagay ng black. So ito pala si Yusuf. Oh, ipakita ko si Yusuf. Yan ang likod ng warehouse. Yusuf, kehal he. Kehal he, Yusuf. Yan si Yusuf guys, uh, naglalagay po siya ng black paint. Yan. Yan ang
And this my friend uh, Marlon, good.
si Yusuf, si Yusuf guys is a good person.
Hello, good. And Marlon, uh, Hekama, renewal Hekama, renewal Hekama, by the vacation you, uh, so, so, so.
And uh, he also inshallah. Um, so yan guys ang ginagawa ni Yusuf. Nung kahapon is naglalagay siya ng yellow color, yellow paint. And now and now he's uh, putting black color or painting uh, black color here.
Yellow, black, أيوة.
So that's only guys.
Uh, my friend, you are working uh, road black, road black, You're working uh, this uh, this uh, too much cooling, cooling, cooling too much.
You working cor- curbstone, curbstone, cor- curbstone. Guys, ah, napakaganda guys ang araw. It's very good sun, sunshine. Because now I'm not feeling cold. Because uh, in the morning, too much cold really. Maybe six degrees, five degrees. So that's it for today, guys. Thank you for watching and uh, God bless us all.